Kape muna tayo mga ka-dragon. Grabe, sobrang lamig dito sa kubo. Hey, nag-get na.
Kalalagay ko lang yung tubig dyan sa takuri.
Kain po tayo mga ka-dragon!
Good morning mga ka-dragon. Sobrang lamig dito. Sarap matulog.
Sakto lang. Dapat tayo pagbangon.
Mm. Good morning guys.
Good morning!
Good morning! Napakalamig!
<laughs> Basta ko lagi sa itong pajama ko. O, tignan mo. <laughs> Sobrang lamig eh.
Itong dapang ko kagabi talaga.
Oh, wala nang balik-baliktad yan.
Kalamig.
Basta ko na lang sinuot.
Kapag na walang bigas eh.
Kasusot ko nga lang ito ngayong umaga.
Hindi siya yung
Kape muna tayo mga ka-dragon. Grabe, sobrang lamig dito sa kubo. Kala namin mainit nung madaling araw na araw. Diyos ko. Di na makumutan.
Oo nga, gubak ka kayo. May buksa tayo nga kwa. May isa. Hindi takno. Ay, yung mababaw lang siya. Oo.
Ayan guys, magpiprito tayo ng ano, ating dinaing na pusit. Yan, matitikman natin kung masarap. Kung napapansin nyo, nangalahati na siya. Hindi namin alam kung bakit. Pero feeling namin si Papa kasi minsan dito siya natutulog.
Hindi na malay.
Ang dami to eh, halos mapuno to eh. Oh. Yun na lang.
Ayun mga ka-dragon, mag-prepare tayo ng breakfast. Gagawa tayo ng mushroom soup. Ayan, nakalagay dito ay five tasas water. So, limang tasa po yung nilagay ko dito. Eh, nagliit na. Nagaliitan na. Ha? Ne, sap sapay mo nagpupupdan. Hala kayo na eh, nagbasitan. <laughs> Agtiriter damat.
Pukot na.
<laughs> Malamiisan na, George. Na, daw kwanto ah, daw teacher na.
Mara pa nga. Galin mo na eh.
Isa wala na, naibos na si God.
Ante, tanggalin mo ante yung tali eh.
Agpuputukot damat.
Galin natin eh.
Daw naging teacher na rin oh.
Hindi mo nagputi mo ang tiyan. Anya. Kanya mi kumasya nga sila. Hindi na ni Kumain kiniyuri tapos ko ano.
Kunin pa ito? Hindi na.
Hindi, ay uwi ko na lang.
Tinulungan? May plato na, tit? Ito sa pidala ka na?
Ito oh, suka.
Mm.
Kung magustuhan nyo ang mushroom soup.
Ano to? Lugaw?
Mushroom soup.
Eh, yan mo ata.
Oh, oh.
Ano ito sa pinakasabaw niya? Anong yung palapot mo?
Ano daw ginpalapot ko?
May egg. Ha?
Okra.
Ano pang palapot na? At hindi mo haluin siguro.
Wala, naka...
Hey, gano'n ko na ito, Juan, ay?
Apan na lang yan, haluin mo lang.
Ano daw yung pinalapot mo?
Hindi, malapot na yan. Pag, yan.
Pati yung sabaw niya, hindi sama mo?
Ay, yung auntie, oh.
Di ba may kanin pa?
Ito. Para eh, hindi masyadong pan. Pag-iwakan doon.
Ayan guys, breakfast ulit sa labas. Kagabi, dinner sa labas.
Brunch. Ngayon, breakfast.
Ngayon, breakfast sa labas.
Kape kayo, kape.
Hmm, kalalagay ko lang yung tubig dyan sa takuri.
Ano?
Baday?
Sarap din.
Sarap din.
Pero, kwan, up to ten, ilan?
Very good.
Very good.
Yung maganda sa mga, ano, may trangkaso.
Sarap nga eh.
Ito.
Sarap.
Parang abuti ng aray.
Mushroom nga rin eh. <laughs> Mushroom is kabote.
Sarap.
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Mga po na ito nakapaglilingkod sa iyo. Mahiling po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
Amen. Kain po
Mga tayo
Kain tayo mga
tayo mga
mga ka-dragon.
ka-dragon.
Ayan, good morning po
ka-dragon!
Sarap ang ulam namin.
sa inyong lahat.
Lugaw na kabuti.
Ay, maliwanag ang aming kwan ngayon. Kapaligiran kagabi madilim.
Ayun na.
Ay,
Nagtiltil mo pa eh. Hindi, tiltilin ah.
Parang busog na ako dito sa mushroom soup.
Tama na rin ah. Yan na yun.
diet ka paggabi.
Sa ano, sa K F C, ito yung lagi kong din-order.
Paggabi hindi ka diet.
Gustong gusto ko yung mushroom soup.
Mm.
Ayan.
Kabad ko na. Umaras na.
Tikman natin tong daing na pusit ng Piligaya.
Ano, antipasay, hindi ka na nabangungot?
Hindi na.
Hindi ako naka, hindi ako masyadong nakatulog kay Antiligaya kasi nag-ano,
Sarap ng tulog ko.
Nalgising?
hindi
Nag-auro?
Mm.
ganon.
Nag-auro?
Mm-mm, gaurok ka.
Kahit man din sa Antipasig, nakatalakbo nga lang.
Doon din nga sa may ano ko eh, tayo.
<laughs> Grabeng lamig ng madaling araw, Diyos ko dahil.
Yung mga senior nasa gitna kasi mga matatakutin.
Mm-mm.
Kami ni Gigi ang nasa gilid.
Nasa gilid.
Imbis na matan
Imbes na sila ang nasa gilid, baligtad mo.
kami.
Hindi kasi ako sanay sa gitna, promise. Gusto ko sa gilid.
Kaya nga, pag sa gitna ka, parang kasikip-sikip.
Mm, hindi ka makakwam.
Hindi ka makabalibaligtad.
Pag sa gilid ka, kahit anong gusto mong gawin.
Ano,
Nag-cute na rin guys tong aming puset. Napandama, nagkutukot.
Kukot.
Nagkukot.
Hmm, sasarap-sarapan.
Sarap. Crunchy.
Hindi na may marathon mami auntie.
Nakabado ka nga.
Parang hindi mo pa na.
Limang tasa kasi yan. Tapos ilagay mo lang yung nakaripo, sasalu-haluin mo lang hanggang maglapot. Hindi, luto na. That's it.
Hindi mo na nilagyan ng tubig?
Ayun nga, limang tasa nga.
Limang tasa nga na tubig.
Ay, lamang kasta.
One. Talaga.
Yan mo, oh, nagka-crunchy rin kay Auntie Paseng.
Mushroom ni Kwan. Nilata.
Ay, naga na may sa mga pwede. Nga babae nga kan. Nalay nga kwa.
Ano?
Sao. Di ba natin sa mali yan? Ni Sara. Sara ba ganyan?
Marian?
Ha?
Marian Defensor.
Miriam.
Ay, wow. Di ba natin aja?
Hmm. Yan yung magaling yun, no?
Mm, kagaling na.
Tapang. Talino pa.
Ayan mga ka-dragon, pauwi na ang mga ladies dahil si Auntie Pasing ay may lakad pa.
Nagulugan.
May hulugan daw siya today. Baka daw mapulahan siya. Ayan mga ka-dragon, kita-kits po ulit tayo sa ating susunod na episode. Yan, mag-iingat po kayo palagi.
Thank you, thank you po.
Don't skip ads mga
Bye po!
Bye-bye.
ka-dragon.
Sa panunood.
Ingat po kayo palagi. We love you guys. Thank you so much.